Ang pangalan ni Karylle, isa sa mga host ng It's Showtime, ay muling naging usap-usapan sa social media, matapos ang kontrobersyal na pahayag ni Jam Villanueva hinggil sa umano'y pagtataksil ng ex-boyfriend nitong si Anthony Jennings. Sa mga post ng mga netizens, tila may mga pagkakapareho sa relasyon ni Karylle at ng Kapuso actor na si Dingdong Dantes sa naging relasyon ni Jam at Anthony, kaya't muling naging tampok si Karylle sa mga online na usapan. Ayon sa ilang mga netizens, may mga pagkakatulad raw ang nangyaring hiwalayan nina Karylle at Dingdong at ang sinapit ni Jam at Anthony. Sa mga post, pinansin ng mga tao ang tila hindi pagkakaroon ng boses ni Karylle noon sa kanyang personal na buhay, lalo na hinggil sa pagkakahiwalay nila ni Dingdong, kung saan may ilang nagsasabi na ito ay dahil sa pagkakaroon ng relasyon ni Dingdong kay Marian Rivera. May mga nagsabi na si Karylle, tulad ni Jam, ay walang ibang magawa kundi tumahimik sa mga isyong may kinalaman sa pagtataksil at relasyon. Ang mga pahayag na ito ay nagpapatuloy sa paghuhusga at pag-uusig kay Karylle, na tila tina-target sa mga isyu ng pagtataksil at paghihiwalay sa pagitan nila ni Dingdong. Marami ang naniniwala na si Marian Rivera ang naging sanhi ng pagkakahiwalay ng dalawa, na nagbigay daan sa mga kontrobersya at intriga. Bagaman matagal na ang nakalipas mula sa kanilang breakup, patuloy pa ring nababanggit si Karylle sa bawat pagkakataon na may kinalaman sa relasyon ni Dingdong kay Marian. Bago pa man dumating si Marian sa buhay ni Dingdong, si Karylle ay naging bahagi na ng kanyang personal na buhay. Subalit, sa mga spekulasyon ng mga netizens, parang naiwan na sa likod si Karylle habang ang kasalukuyang pamilya ni Dingdong, kasama si Marian, ay umabot na sa kasal at magkasama pa sa kanilang mga anak. Ang mga pangyayari ay nagbigay daan sa maraming haka-haka at opinyon hinggil sa tunay na nangyari sa pagitan nina Karylle, Dingdong, at Marian. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga usapin at kontrobersya, may mga nagtatanggol kay Karylle, na nagsasabing hindi na dapat siya pang gawing sentro ng mga negatibong komento. Ibinibigay nila ang pagpapahalaga kay Karylle dahil sa kanyang pagkatao at sa paraan ng pagharap niya sa mga isyong personal. Marami rin ang nagsasabing dapat na ring tapusin ang mga haka-haka at kasaysayan na hindi naman totoo o hindi na kailangang balikan pa. Sa huli, patuloy na tumatak ang mga kontrobersya sa buhay ng mga sikat na personalidad, at sa kabila ng mga pahayag ng mga tao, ang pinakaimportante ay ang mga desisyon ng mga individual sa kanilang mga buhay at kung paano nila haharapin ang mga pagsubok. Ano ang sa inyo sa balitang ito?